Magandang, magandang, magandang araw po sa inyo mga kababayan, mga guys. Nandito po ako ngayon sa Santa Cruz. Uh, papunta po ako sa Santa Cruz. Uh, sa nakita niyo po ngayon sa aking videos, uh, ipinapakita ko po sa inyo na uh, yung pong tulay na ginagawa po dito. Yung tulay na yan, yun po yung nagkokonekta sa Intramuros at papunta pong Binondo. Ayan po guys. Uh, napakaganda pong proyekto dito sa lungsod ng Maynila. Siguro pag natapos po yung tulay na yan ay laking ginhawa sa ating mga motorista kasi mababawasan po yung traffic dito sa Manila. Yung pong mga manggagaling ng Intramuros, tatawid papuntang Binondo, yung bin, taga Binondo o daraan sa Binondo papuntang Intramuros ay pwede na po doon sila dumaan. So hindi na po sila uh, makikipagsiksik dito sa tulay ng dito po sa tulay. Dito po sa Jones Bridge, hindi na po sila dadaan dito. Doon na po sila dadaan, kaya laking bagay po na matapos kagad yan. Isa po sa napakagandang proyekto ng lungsod ng Maynila. Ayan po, atin pong isusum out konti para makita po natin. Sa video na yan ay nakita niyo po na tuloy-tuloy yung paggawa. Ayan po. At siyempre nakikita niyo na rin po yung hitsura ng Ilog Pasig. Ah, idagdag ko na rin po yung hitsura ng, ng Ilog Pasig ngayon. Um, siyempre medyo malinis. Hindi katulad po dati na dark brown o halos, mala, halos itim na yung kulay ng tubig. Yan po yung kabila, yan po yung sa Quezon, uh, Quezon Bridge. Yan po, yung papuntang may parte po ng Quiapo. Ayan po. So, napakaganda na rin po itong tulay na pinagawa ng lungsod o inayos ng lungsod ng Manila. Ayan. Yan po yung tulay na ginagawa ngayon. Yan po yung parte ng Binondo. Ito po yung tulay na ah, maayos po. Ah, maganda yung pagkagawa. Nilagyan nila ng Chinese design yung gilid ng tulay. Then may mga halaman dito po sa bandang kanan. Ayan po.
Malinis naman po yung lugar. Yan po, may maganda na po sa paningin. Hindi po tulad dati na ewan natin anong hitsura. Pero ngayon ay maganda na po. So yan po yung Santa Cruz. Santa Cruz ngayon. Ito po yung sa may tulay. Ayan, napakaganda na po. Mas maganda po ito kung sa gabi kasi may ilaw po eh. Siguro po sa susunod kong video, uh, ipakita ko po sa inyo yung itong tulay na para makita niyo po yung ganda niya. Lalo na po sa gabi kasi may mga kulay po, may mga iba-ibang kulay po yung ilaw nila rito. Ayan. So yan po muli yung tulay na ginagawa dito sa lungsod ng Maynila. Ayan. So makita nyo rin po yung Ilog Pasig, yung mga <coughs> siyempre water lily. Kasi katatapos lang po ng ulan, so natangay po yan. Pero medyo mas, mas malinis naman po ngayon compare before. Na talagang halos puro burak yung ilalim o halos medyo maitim-itim yung tubig. Pero sa ngayon po ay medyo uh, brown na, may mga isda pang lumalangoy. Ayan. Yan po yung tulay na ginagawa ngayon dito po sa lungsod ng Maynila. Ayan po guys, uh, mga kababayan. So makikita niyo po dito sa aking videos, uh, yan po muli yung tulay po dito sa may Santa Cruz. Ayan po, uh, napakaganda na po. Ito yung sa papuntang uh, Chinatown. Ayan po. Ayan po muli yung tulay.
na bagong ginagawa. So napakaganda na po nito dito sa may tulay ng dito sa tulay na to sa may Santa Cruz. Ayan po. Kaya atin pong medyo iikot-ikot yung ating camera para makita nyo naman po mga kababayan. Ayan po. Kaya doon po sa mga malalayo na hindi pa o hindi pa nila nakita itong tulay na to ay yung Jones Bridge. Ah, ito na po. Maayos na po ngayon. May halaman sa gitna. Maganda na po, may mga pailaw. Ayan, mas maganda po ito mga guys, mga kababayan sa gabi. Uh, sa susunod ko pong video ay ipapakita ko sa inyo kung ano pong hitsura nito pagkagabi. Napakaganda po. Ayan. So, kumusta naman po kayo guys, mga kababayan? Sana po ay palagi po tayong nasa mabuting kalagayan at malayo sa anumang karamdaman at mm, parati po tayong malakas. Ayan po. So, lalakad-lakad po tayo. Yan pong nasa ating bandang kaliwa, ayan po yung parte na papuntang Lawton at saka Quiapo. Ayan po, sa may bandang kaliwa. Ayan po. Ito naman po yung nasa bandang kanan, ay yung papuntang Intramuros. Po yung Jones Bridge. So, napakaganda na po ng lugar kasi may mga halaman na rin at may mga pailaw at mm, talaga nirehabilitate ng local ng, ng Manila. Ayan po. So, napakaganda po ng kanilang proyekto. So, dadako po tayo, dadaan po tayo sa um, papuntang Intramuros po ito sa kanan. Ayan po. Yung diretso na yan, ayun po sa kaliwa, ayun po sa Miloto, no, papuntang, pag dumiretso po tayo ay sa Manila City Hall. Ayan, papunta po yun ng Manila City Hall. Yan naman po yung post office. Yan po sa unahan. Ayan, bandang kaliwa. Tayo ngayon ay papuntang Intramuros. Sa may papunta pong immigration. Ayan, para may makita, makita nyo naman po yung hitsura kung ano pong meron dito sa lugar na ito, dito sa papuntang Intramuros. Ayan. So, intact pa rin po yung mga puno. Ayan. Okay naman po at medyo maayos. Uh, medyo marami lang po talaga nagpa-park ng mga sasakyan. Ayan. Siguro dahil po dun sa immigration. Ito po yung pinaparadahan nila. Ano po to? Uh, pay parking. Ayan. Ayan po. So, kagagaling lang po natin sa tulay ng sa Jones Bridge. Uh, tayo naman po ngayon ay papunta sa dito sa Intramuros. Ayan.
So hanggang sa muli po guys, mga kababayan. Maraming maraming salamat po muli sa panonood at sa pagtangkilik ng aking mga videos at patuloy na pagsubaybay sa aking channel. So, at sa hindi pa po nakapag-subscribe, pakiclick po yung subscribe button sa baba. Maraming maraming salamat po. God bless!